Magandang buhay mga kamamshis, mga ka-reels. For today's video, hindi na tayo babayaran ni Meta. Yes, tama po ang inyong narinig. Kahit marami tayong followers, hindi niya tayo babayaran dito. Dahil ang kanyang binabayaran ay yung mga video natin na kung saan marami tayong mga naging viewers. Di ba po? Kailangan natin ng maraming viewers kesa sa maraming followers na kung saan ang mga viewers na nanonood ng ating mga video reels. Kaya naman, ang payo ko po sa inyo, gumawa po tayo ng quality content na kung saan mahuhook ang interes ng ating mga viewers. At syempre, once na quality content ang ating ginagawa, mismo si Meta ang magpapakalat nito sa wider audience. Magiging visible ang ating mga ginagawang video dito sa Reels. Kaya kung meron ka natutunan, please share and follow for more tips and more tutorials. God bless you all.